Saan? Ito na. Ganda na guys. Wow, ganda guys. Pupunta na tayo.
Hindi. Naka-charge yan, lobat yun eh. Lobat yun eh.
Mo guys. Ito na kami.
Ayusin mo, Joanna. Pa mahihilo yung viewers.
Nga. Guys, oh. Ganda guys.
Ayusin mo yung pagkain.
Nga.
Hindi yan maayos.
Mami, ang malaglag lang dyan, oh. Ayun na guys, ang ganda na. Di ba po nandito tayo naglaro ng bari-barilan? Dito kami maglaro ni Puti ng bari-barilan eh.
Oh, ano ba naman yan?
Dito na. Ha? Ano ba guys? Ayos yan?
Hindi nga eh. Pangit na rin pala dito eh.
Punta na tayo sa taas! Mama.
Fountain. Meron pa pala dun eh. Ten!
Ten!
Hello guys. Ito kami sa Ilog Pasig. Sa Ilog Pasig. Wala na dyan. May ghost dyan. Wala.
Ay, ko.
Wala dyan. Akit taas. Ito na. Kami oh. Ganda dito guys. Bagong pasyalan ng Maynila. Sa Ilog Pasig. Ano building?
Ah, baka, baka ano, sinarado kaya nila to kasi, kasi, sinarado kasi nila to kasi meron daw, kasi meron nahulog na bata dito.
Ano, bebe? Cut na din. Diretso na. Bawal dyan. Nahulog na bata. Diretso na dun.
Sa taas.
Doon na.
Dapat naman dala tayo ng pagkain eh, na nagugutom ako.
Ay! Hindi naman tayo pumunta dito para kumain. Ayan guys, yung fountain. Ganda pala dito. Daming tao. Fountain. Ayan o, fountain.